Magandang gabi, pambungad sa ating newscast. Mabilis umaksyon ang pamahalaan sa utos ng Pangulong Bongbong Marcos Jr. na tanggalin ang inilatag na floating barrier ng China sa katubigan ng Pilipinas. Ito'y matapos magkasa ang Coast Guard ng espesyal na operasyon para rito. Narito ang ating Balitang A2Z. Matagumpay nang naialis ng Philippine Coast Guard ang delikadong floating barrier na inilagay ng China sa bahagi ng Bajo de Masinloc sa katubigan ng Pilipinas. Ito ang inanunsyo ng PCG kasunod ng isinagawang special operation alinsunod sa kautusan ng Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. at ni National Security Advisor Secretary Eduardo Año. Una nang sinabi ni Justice Secretary Jesus Crispin Remulla at ng iba pang opisyal ng pamahalaan na paglabag ito sa karapatan at soberanya ng Pilipinas.
It's a violation of our right to exclusive economic zone, and we can remove the same. And that's interfering with something that has been granted to us in accordance with the United Nations Convention on the Law of the Sea.
Tulad ng paglilinaw ni Remulla, hindi pumasok ang militar ng bansa sa pagtatanggal ng barrier.
We will not make it a military undertaking, but a civilian undertaking under the Coast Guard. That is my view, but we have to agree within the executive branch on how to treat this legally, how to treat the incident.
September 22 nang matuklasan ng Philippine Coast Guard at ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources ang aabot sa 300 metrong haba ng barrier malapit sa Bajo de Masinloc o Scarborough Shoal.
Well, according to the Filipino fishermen, yun nga, no, every time na merong mga nakikita ng China Coast Guard na maraming Filipino fishermen na nangingisda sa immediate surroundings ng Bajo de Masinloc, saka sila naglalatag ng barrier na to.
Dahil sa harang, hindi na makapasok ang mga mangingisdang Pinoy sa lugar.
Talagang dismayado po kami dito dahil sa hindi po namin alam kung paano na po talagang makapangisda yung ating mga kasamahan. Nang una, yan lang po yung napupuntahan naming bahura na para medyo maganda-ganda yung huli.
Ayon pa sa mga mangingisda, hindi ito ang unang beses na naglagay ng harang ang China sa lugar.
Wala na po yan dati. Bago na naman pong lagay nila yan. Kasi noong 2014 po, ay naglagay po sila yan, kaya lang nasira po ng bagyo. Dati yung mga giant floater po nila na nilagay dyan, talagang ang lalaki. Parang UV Express na van yung kalalaki.
Una na ring sinabi ng Department of Foreign Affairs na gagawin ang tamang hakbang para maprotektahan ang kabuhayan ng mga mangingisdang Pinoy at ang soberanya ng Pilipinas.